Oh, grabe! Napakalupit! Dapat bitawan, sabi ng bitawan mo yung ano, bumibilog na. <laughs>
Nahuli na naman, oy. Kandos.
Oh, bumibilog na, marunong na, marunong na. See? Oh, napakalupit! Marunong na nga, marunong na. <laughs> Di ka sa pipigilan what you got. Shoot, shoot. <laughs> Malupit, malupit. Oh. Di ko siya titigilan what you got. Shoot, shoot. <laughs> Ayun oh, dami. Oh, galing. Nakakatuwa man. Natutuwa man ako sa iyo nga ni.
Excited ka na naman yan.
Oo.
Excited ka pa sa akin ay.
Oo. <laughs> Oh, siyempre, oh, magaling ka naman.
Akin lang man yan.
Oh, dami.
<laughs>
Ay, ay, dami.
Paldo! Hindi ko na mahila, guys.
Doon sa kabila. Yan, yan, yan. Hila. Dami. Oh, galing. Galing humuli. Oh, natumbok niya po yung napakaraming isda dito. Doon sa malayo. Ayun po, what's up mga kapepoy? Welcome back po sa ating channel. Yan po, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sa mga bago po mapapadaan sa aking channel, pa-subscribe, pa-like po and subscribe. Ayan po, maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po yun para sa akin. At isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At ngayong pong araw ay mangingisda tayo. Kasama po ulit natin si my friend. Ayan. Dito po tayo sa area na to, sa winasak ng baha na to. May nakita po kami ditong lawa. Mukhang maraming isda dito sa area na to. Kaya ito po ang ating huhulihan. Bali po ngayong araw, hindi po natin makakasama si Buddy. Gawa po ng may pasok po siya, may trabaho. Kaya buti may nakakasama po tayo dito sa ilog, pagpi-fishing. Ayun, oh, dami. Dami no. Ang dami. Ayan po, nangingitim. Para po kami makakuha ng pang-ulam. Oh, grabe, ang dami isda. Parang palaisdaan lang talaga. Madali lang mahuli yan. Baka lumubog ka dyan. <laughs>
Ano pa lang, guys.
Oh.
Solve na tayo.
Pwede kang humagis dyan. Hagis ka.
Hagis ko talaga yan dyan.
<laughs> Hagis talaga yan. Makakahuli ka dyan. Marami yan. O, tingnan po. Nangingitim siya oh. Grabe. Bilib na bilib niya si my friend. Hagis ka. Dito ang bag natin.
Pahiya mo na naman talaga ako niyan.
Hindi yan. Ika nga ay more practice.
Ika pa habang pinapractice mo yan, mape-perfect mo yan hanggang huli. Bigyan niyo po ng idea yung aking kaibigan para ma-motivate siya pagdating sa pagpi-fishing adventure.
Ay, sos! Guys, huwag nyo magayahin yung technique ko ah.
<laughs>
Ang professional naman to.
Professional daw siya, kaya masubukan natin yung pagka-professional na yan. Set up. Set up na malulupit.
Guys, huwag nyo itong gagayahin.
<laughs>
Baka masira buhay nyo. Ako lang man naggawa nito eh. Hindi man yan kaya gawin yan.
Oh. Perfecto yan, mga ganyan. Oo, dahan-dahan, malambot yan. Dito ka lang sa medyo matigas. Yan, yan.
Ay, lumulubog na ako dito.
Lumulubog yan, <laughs> kumuno yan. <laughs> Baka madiretso ka sa ilalim.
Dito ba tayo?
Dito ko pupesto. Yan, sa area na to. Ang ganda ng ano nito, area na to. Tingnan natin.
Huwag mong hilain.
Oh. Sanay na po yan sa akin. Sa trabaho. Kasama ko rin po yan sa trabaho, ka-department ko yan. Kaya ganyan po yan magsalita. <laughs> Sanay na kami dyan. <laughs> Oh. Huwag masyado siya sa malalambot ha. Baka parehas tayong madala sa ilalim. Oh. Yan, sinet up na. Malupitan. Lumalayo man yung isda. <laughs> Watch and learn. Up. Okay. Pwesto.
Huwag man kaya yan, oy.
<laughs>
Doon.
Pwede mo, sabi niya, huwag ka nagpakahirap, pwede mo naman akong hagisan dito sa gilid. <laughs>
Ruman sila, oh.
Okay.
Oh.
Oo, oo, oo.
Ah, gusto na talaga ito, friend.
Hagis mo. Hagis, yung hawakan mo yung kabila, yung kabila. Yung kagaya ng ginawa mo kanina. Na pagturo. Oh, grabe! Napakalupit! Dapat bitawan, sabi ng bitawan mo yung ano, bumibilog na. <laughs>
Nahuli na naman, oy. Ay, sos.
Oh, bumibilog na, marunong na, marunong na. No, mukhang mabilis ka matuto sa akin ah.
Professional man nga ni.
<laughs>
Kita mo yan?
Oo.
Bilog man yan, oy.
Oh, bilog man, oh. Napakalupit talaga manghuli.
Kaso wala man huli yata.
Meron yan. Atakin mo lang. Huwag ka masyado gigit na, malambot yan. May huli si my friend. Napakalupit. Magaling maggulong. Oh, watch. Watch and watch. Oh, watch. Ilan ang huli? Oh, inikot. Sabay hatak. Yung, nakamalaki nga din. Dito tayo sa malilim. Dito tayo sa lilim. Oo, napakalupit. Magaling nga, magaling, magaling. Magaling na po siya maghagis. Oo. Na, ilan ang huli? Apat, tatlo.
Lima man yan.
Oo, lima. Oo, sige. <laughs> Matindi po ang teknika nito. Yung puntali nasa leeg.
Ay, sus, para sure man. Pag nakawala mo yan, magsama talaga ako doon.
Oo. <laughs> Dadive ka talaga.
Ah, syempre, kailangan pa natin yung pangulam mo eh.
Oo. Sige. Oh, may pangulam na tayo niyan. Sige.
Tignan mo to. Ako na naghagis.
Ikaw pa magtatanggal.
Hindi pa man ako tulungan na ano.
Ganyan talaga yan.
Gusto mo lang ako mapagod niyan, oy.
<laughs>
Tapos maghingi ka sa huli ko, ah. Sakalin talaga kita niyan.
Dahan. Hop. Hop, isa. Oh, mukhang nakalima pa nga. Hop.
Ito yung gusto ko, malaki guys.
Ang malaki. Hop.
Oh.
Oh. Hop.
Oh.
Oh.
Ay, sos.
<laughs> Nabibigla ka.
Pag natusok mo ako yan, ulamin talaga kita niyan.
Oh, dalawa. Oh. Magaling, magaling, magaling. Mahusay na, mahusay na. Nakakahuli na, makakahuli na. Talo pa ako, mabilis matuto. <laughs> Op. Anong luto mo dyan? Escabeche para masarap escabeche dyan.
Magastos man yan, oy.
Magastos ba?
Lagyan mo pa itlog.
<laughs> Oo.
Lagyan pa sili.
Oo.
Yo. Ay, ketchup ako ng ketchup.
Sauce.
So, magastos man yan.
Magastos man yan eh. Prito lang.
Hindi, uling lang man.
Uling lang. Para libre. Pwede na tayo mag-ano.
Oo, lagyan mo ng sibuyas, ng, oo, yan, sa kamatis sa loob.
Asin lang. Asin, kamatis. Simple lang, no.
Sarap man yan, guys.
Tapos sausaw na lang sa toyo. Sarap.
Hindi ka talaga maghingi dito, ah.
Hindi <laughs> ka tayo maghingi.
Oo!
Oo. Oh, oh.
Napagod man ako dito maghagis-hagis, tapos maghingi ka lang.
No, umihi pa oh. Ibig sabihin nakakita ng pogi. Umihi.
Malaki man nga ni Paldo!
Paldo. <laughs> Oh. Tatlo. Meron pa.
Tatlo lang guys.
Tatlo lang. Oh, hagis pa. No, parang pagod na. Isa pa lang hagis. Oh, nasa gilid pa nga lang sila. Oh. Sa gilid na lang.
So talaga guys, wag niyong gayahin tong technique ko na to. Eh. Professional lang gumagawa nito. Professional lang man.
<laughs> Siya lang pong tanging nakagawa niyang ganyan technique. Kaya malupit yan. Okay.
Marami na sila nag-fishing-fishing dito pero may style man naman yun.
<laughs> Wala. Okay. Yan, okay na yan ganyang hawak.
Nagturo ka na naman, professional man nga ni.
Oo. Oo, sige, sige, hindi na magtuturo. Sorry na, sorry na.
Balikan ko talaga yun.
Oo. Igitna mo. <laughs> Agi, isama mo yung tali, huwag mong bitinin para marami.
Technique ko man yun, oy.
<laughs> Bitin man yung hagis mo. Sama mo lahat. Yan. Oh, napakalupit ah. Hinimay. Talagang bibilugin na. Desidido na talagang bilugin. Oh. Pwesto. <laughs> Aray ko. Ang tawa ko, pigil na pigil. Ang sakit na ng panga ko. <laughs> Aray ko. Okay. Hinimay.
Ito lang yan guys, technique yan. Basic lang man to.
Basic man. Hawak sa kabila. See. Oh, napakalupit. Marunong na nga, marunong na. <laughs> Di ko sa pipigilin what you got. Chut, chut. <laughs> Malupit, malupit. Oo. Ibig sabihin, unti-unti na. Professional na talaga, professional. Partida pa yan, nasa leeg pantali. Oo. Oh. Maraming huli, maraming huli. Marami yan, sigurado. Pwede na tayong umuwi. Oh? Ah, malakas yan. Natumbok mo yung gitna eh. Oh? <laughs> Parang bata.
Professional lang gumagawa yan guys.
Watch. Watch and you. <laughs> Pag lumubog ka, sumama ka dyan, yari ka.
Oo, ang dami nga, ang dami huli. Ang dami. Oh, nakatumbukan. Napakalupit mo talaga, my friend.
Professional man nga di tayo niya, ay.
Okay, professional man.
Ay, sus!
Di ko siya titigilan.
Happy Lord.
What you got? Shoot, shoot. <laughs> Ayan oh, dami. Oh, galing. Nakakatuwa man. Natutuwa man ako sa iyo nga ni.
Excited ka na naman niya.
Oo.
Excited ka pa sa akin, ay.
Oh.
Akin lang man yan.
<laughs> Ah, siyempre, magaling ka naman. Oh, dami.
<laughs> Yee!
Ay, ay, dami.
Paldo! Hindi ko na maila, guys.
Doon sa kabila. Yan, yan, yan. Ila. Dami. Oh, galing. Galing umuli. Oh, natumbok niya po yung napakaraming isda dito. Doon sa malayo. Yan, yan, yan. Galing. Oh, di ba? Napakalupit. Oh, say.
First time man nga ni.
First time makahuli ng ganitong karami. Ang galing. Malalaki pa oh. Grabe po yung huli niya. Lalaki. Sobrang lalaki. Paldo. Okay na yan. Hindi na ako hahagis. Pumaldo ka na eh. <laughs> Galing, galing, galing.
Hindi niya ako mayabangan na yan.
<laughs> Hindi ko na po siya mayayabangan. Yayabangan ako nito mamaya.
Kaya mo man yan, friend?
Ay. <laughs>
Yung huli mo doon, oy.
Ay, oh, ganyan man, konti lang.
Gaganyan man. Ah. Anak lang man niya, no?
Anak man, gano.
<laughs> No?
Gano man. Oh, oh.
Ay, sas, ay!
Oh, taas. <laughs> Ay.
<laughs> Talaga. Ayusin mo man to, oy.
Ayusin mo man. Ngayon, ang magtanggal niyan. Dahil ganyan karami. Yan. Ikipit mo yung lambat dito. Oo.
Turo ka na naman.
<laughs> Turo ka na naman. Oo.
Professional man to, oy.
Oh, sige.
Basta ito, guys.
Huwag niyong gagayahin. Tanging professional lang ang ano niya, nakakaalam.
It's only me.
It's only you. <laughs> Matindi ang tama nito. It's only you. <laughs>
So, yun nga, guys.
<laughs>
Ang problema natin dito ngayon, kung paano natin ito alisin lahat.
Ang dami. Ngayon, tanggalin mo.
Abutin tayo talaga dito ng ano.
Dahil professional ka, it's only you.
Tapos, tulungan mo muna ko niyan.
<laughs> Tulungan ba kita? Sige, pagpag mo lang. Dito mo hawakan sa may ano, sa dito, sa ganito. Yan, dito. Bitawan mo na yan, sabi lang yan. Ikipit mo yan sa may legs mo. Yan.
Turo ka na naman, oy.
Ay, para man matuto man. Pagkatanggal ba? Yan. Yun, umikot. Para matutunan mo.
Friend, hindi ko na kailangan ng matutunan dito.
Oo.
Ang kailangan ko man dito, tulong mo man.
Tulong.
Ipwesto mo doon yung camera, oh. Tayo mo man.
<laughs> Tutulungan pa kita.
Oo, oh, syempre.
<laughs> Humingi ng tulong. Alam ko kaya na, kaya magiging cameraman na lang ako eh. Pambihira.
Sus.
Ayan na. Tutulungan na kita. Mayaman ako nga eh.
Mag-friends man tayo yan.
Diba, tutulungan natin to.
Oh.
Galing mo man yan. Ikot-ikot man yan.
Oh. Ito talaga yung favorite ko, guys.
Ang laki. Ang laki nito.
Ah.
Mawasak yung ano, lambat. Malaki. Galing. Galing mo naman mahuli, my friend. Oh. Lupit. Hawakan mo dito sa ano, sa ganito. Dami. Hila.
Basta pakiramdaman nyo to lagi, guys.
Yan. Malupa.
<laughs> Sobrang dami, guys. Hindi na namin patanggal. Ay, sauce. <laughs>
Ay, sauce. Wala ko na. Ang lupa. Malupa po kasi dito sa aming napwestuhan. Pero sulit na po itong huli niya. Hindi na ako aagis. Galing. Malapit itong ating kasama. Lang.
Ito laki.
Ang laki nito. Pagbuka lang, sinira yung ating lambat.
Picture rin ba ako yan?
Mamaya po ating papaplex sa kanya yung mga malalaki.
Basta guys, huwag nyo lagi nyo isipin yan. Kasi baka mabigla kayo dyan. <laughs>
<laughs>
Ayun man, technique ko kasi.
Iba po ang teknik niyan, kakaiba. Hindi nyo pong gagayahin. Tanging siya lang ang nakakaalam. <laughs> Lupa. Ang lalaki ng huli mo.
Siyempre, professional man nga ni.
Galing. Ang malaki. Malaki po yung huli niya. Galing niya.
Ah!
<laughs> Lupa. Yan.
Ihagis mo kasi nagbalik-balik lang sila, oh.
Yan. Tanggal na sila dyan. Hawakan niya. Yan sila.
Yo. Balik lang man.
Yan.
Sabi ko guys, ako lang maghagis, siya magtanggal.
Diba? Lagay mo sa lagayan natin. Flex mo muna yung ano, yung ating huli.
Guys, tanggalin ko muna to ah.
Kunin mo itong dalawang malaki. Flex mo sa kanila. Kung gaano katindi na huli malalaki na yan. Yung malaki, yung pinakamalaki. Yan po.
Hindi ko na matakot guys.
<laughs> Sobrang laki. Yun, oh. Sarap niyang inihaw. Oh! <laughs> Tatakot. <laughs> Yeah. <laughs> Hawakan mo ng ayos. Pakalapit. Lapad. Oh. Lagyan na natin sa lagayan. Diretso mo na sa lagayan.
Kasi yung iba nasa loob po.
Mamaya na natin tanggalin. Kunin mo na lagayan natin. Ayan po. Laki ng huli niya. Malupa po kasi dito, mabuhangin. <laughs> Nagtalsikan na sa mukha namin.
Oh guys oh.
Lupit. Lapad.
Oh.
Oh, nagwawala pa.
Magbait ka man nga ni.
<laughs> Ayun. Galing. Professional na talaga tong kasama ko.
Karpa.
Oo. Siya lang po lahat nakahuli niyan. Oh, ibig sabihin, hindi na ako hahagis. Okay na eh.
Papahiya ka man lang yan.
<laughs> Baka mamaya mahuli ko, dadalawa, tatlo, di napahiya lang ako. Galing, galing, galing. Nakakatuwa man. Mumulot na lang. Dami na natin pang ulam, makapamigay pa tayo. Ating mga kasama. Ah, bakit iyo lang yan?
Akin man lang ako man naghuli nito oy.
<laughs> Hindi mo sila bibigyan?
Pahingi mo, ipahingi mo man to.
Ayaw mo bigyan? Iyo lang?
Ay di, sige, magbigay na tayo niyan.
<laughs> Share ka man ng blessing.
Oo, oh,
Kasi, ikaw nga, eh, more blessing, more blessing. <laughs> Ayun, lapad. Galing ni my friend, nakakatuwa naman.
guys, di ko na mabuhat to guys.
Oh.
Oh.
Marami man tayo may uwi niyan. Oh, may karpa. Dalawa na karpa mo, no?
Ah, syempre.
Galing.
Ito talaga yung paborito ko to, pre.
Karpa.
Karpa.
Karpa. Anong luto mo sa ganyan?
Ha?
Anong luto mo?
Ah, ganyan na yan.
<laughs> Kaya mo na ganyan.
Malusog man nga ni.
Pataba ng isda. Tusok ka. Nadahan.
Tapos parang nagdampot lang tayo ng papel nito guys, oh.
<laughs> Ang dami.
Sa dami man.
Ang dami oh. Hugasan na lang natin yan. Ang dami pa. Sa ilalim.
Ibalik na natin to, oy. Maliit man.
Yung maliit, ibalik mo yung maliit.
Oh.
Oo, papalakihin muna natin yan.
Pantinga lang man to.
<laughs> Papalakihin muna natin. Ayun. Ayun. Isa pa. Ayaw. Pwede sa ibabaw. Meron pa dito ang dalawa.
Balik mo na yan, maliit yan.
Maliit lang. Ah, sige, balik mo na natin yan.
Oh.
Ano masasabi mo? Naka-jackpot tayo sa atin, sa iyo lang palang huli, hindi sa atin.
So, ayun guys, ito na yung huli ko.
<laughs>
Kasi bilang isang professional,
Ah.
sa akin na kayo manood niyan.
<laughs> Oh.
Tingnan mo naman yan, ah.
Daming huli, partida.
Bago lang man.
Oh.
Ay, hindi na ako mayabangan yan, oh.
<laughs> Hindi na mayabangan.
Matawa-tawa na lang yan.
So yun po, tayo po ay uuwi na. Hindi na tayo maghahagis at marami na pong huli yung ating kasama. Jackpot. Magaling, mahusay, mahusay, mahusay tayo ng ating kasama nito. So yun lang po at maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po subaybayan niyo ang aming video. Saka po sa ating kasama.
Guys, huwag niyo kalimutan sa
Huwag niyo pong kalimutan na i-follow po yung kanyang page, kanyang channel sa Facebook po. Ilalagay ko po sa comment section yung kanyang channel kaya panoodin niyo po. Bye-bye.
Facebook man.
Facebook pa. Ayun lang po at maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Bye-bye. And God bless po. Bye-bye.